Kay murag dugay-dugay na gyud ni higayon, no, nga wa gyud ta nagkauban, murag mga duha naman ka bulan. Grabe gyud akong pagpahuway ani diri ah, kay murag wa man sa ingon nga nawad-an ko og gana, no, magbisaya lang ta siguro nito kay para namang nakaka ano magtagalog-tagalog ba, parang kang hirap talaga mag mag ano ng Tagalog, mag-isip kasi nasanay tayo sa Bisaya. <laughs> Sanay sa Bisaya. Okay, alright. So kumusta naman mo tanan, no, sa atong mga kuan diri ah, sa atong mga maayo nga mga higala, sa mga nakakuan pod sa ato, nakasubaybay, no. Salamat kaayo sa inyong tanan. Bisan pa man tuod nga wa ko permi nagsige og pakita sa inyo ha, pero kabalo jud ko nga naa gyud mo permi sa akoa. Naga naga kuan naga siplat-siplat <laughs> siplat-siplat. So mao ning ato ang ganap karon, no, kay aw murag kuan man, murag wa pa makuan ni ato ang wa pa masettle kaayo ni ato ang kuan ba, ato ang kini nga vlog, no. So kining inyo nakita dinhi, ano, ato na lang gyud ni siyang i-recap recap kay mura mag kanang mura mag kanang magkuan ta ani, mura mag kanang singalan ani oy, magkalisod man ta ani explain lagi. Kini siya mga kuan ni, mga branded na kanang akong gipang kuan din ha, ah, mga maayo na siya nga unsa na kay mo na atong mo na gihatag sa ako ah. So mao gyud na ako akong dal-on, no, ay dili dal-on, kanang ibagahe na lang kay kapoy man magsige bit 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 bit, no. Shout out din na sa akong mga higala, no, kay gimingaw gyud ko sa inyo ha. Unsaon na lang gyud ni oy. Ah, mao man naman gyud atong kinabuhi, di man gyud na malikayan ang reality sa atong kinabuhi, no. Na na, na gyud nag-ingon sa kuha nga asa naman ka, nganong sayang kaayong imong kuan, ang imong kuan lagi daw kini akong channel diri ah, sayang ingon pa nila. So yeah, sayang gyud siya, no, grabe gyud na siya kasayang. Sa pagkatinuod lang, sayang gyud siya. Sayangan ko nga kuan ka na iundang nako siya, pero pero naa gyud na siya, pero di gyud nako siya iundang kay nganuman kanang parte na magud siya sa kuang documentary nga kinabuhi. Although nga di ko magsigig kuan dinhi ah, dili ko magsigig in-upload dinhi ah, pero kabalo gyud ko nga naa mo sa ako ah. Kabalo gyud ko nga gahulat mo sa ako ah. So salamat kaayo nga inyo kong uh, gisubaybayan from the very start sa akoang journey diri ang dapita, no, sa akong channel. Naa mo nga nakasubaybay, especially na atong mga mga loyal na akong mga higala diri ano. So salamat sa inyo ha. No, nakita ninyo ni atong mga kuan diri, ato akong gihimo diri nga mga kuan ni uh, di na gid ni malikayan, mao na gyud itong kinabuhi diring dapita, no. So ako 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 ra po'y nag kuan ani, ako ako ra po'y nag arrange arrange daani diri ah, kay para kuan pod, para malimpyos panan-aw. So Kuan ta, back to kuan sa ta, kanang sharing sharing na lang sa ta, no. Mga duha ka bulan nga wa gyud ko'y pakita-pakita diring dapita kay kadtong sa kuan nga nagplano ko nga mo uli. So karon murag ah nagka kuan nagka problema man to akong kuan papilis kay ah nganong nagka-problema man, murag long kuan na siya, murag long story baya pod ako ang sitwasyon. So ako na lang pong gidawat kay okay ra man pod ko diri ah. Murag ilang gikuan pod, murag gikuan na pod to sa Ginoo nga di ko makauli kay nagka kuan katubang nahitabo sa naiya sa una bitaw sa airport. So murag kami-kami to unta magkasabay nga makauli ko didtong atong higayona, pero wa gyud ko gitugutan sa Ginoo nga mouli. So karon ah uh, istorya na lang ta, no, kanang sharing sharing mo na lang gyud ako ah, sharing sharing na lang gyud mo na kong kalipay. So ayaw mo ka kuan kay akong suot mao gyud akong suot diri ah. Pero pag manaog ko, syempre mo kuan gyud ko, moilis gyud ko kay di ka pwede mo naog-naog nga ingani. Pero kung sa imong kwarto, okay ra gyud ka kung sa imong kwarto ka nga magpatuyok-tuyok. Halimbawa nagpahuway ka ana, sing ana gyud ko kapag kanang nagpahuway na bitaw ko, dili ko pwede mag kanang magsuot-suot og mga dinagko nga sinina ba kay init kay grabe ka alangiing, mamatay gyud ko sa kainit. Kanang di ko di gyud ko mabuhi sa mga kainit. So kining mga sinina diri ah nga mga kuan, mga dili na gyud, mga unused na ba, unused na mga sinina. So di na gyud siya pwede. Ingon ta ni amo nako nga bae, ipanguha na kay panghatag nila sa uh, ihatag nila sa charity. Uh, naa po ko'y gipanguha diri ah, kan akong magustuhan, ako po na siyang kuhaon. Pero ang akong gikuha diri ah, kanang bag ra gyud kay kuan siya, mga imported nga mga mga I mean mga branded ba. Okay kaayo. Saba niya ko ang gilimpyuhan diri while nga ga kuan ta, istorya ta, galimpyo-limpyo pug kuno, double purpose. <laughs> Double purpose naman ta ani. So no, murag taas-taas gyud higayon, wa gyud ta nagkauban, no. Grabe kataas sa higayon. Oy, mura mag ayaw mo kawala og pag-asa, no. Ayaw mo ka ayaw mo katingala ngano mawa ko ani ako ang channel permi kay ang ako ang gikuan pod, ang ako apong gi gilikayan kana bitaw magsige tag kuha og mga ingana bitaw kay bawal mo na diri agod mo gid na akong isa gyud nga gi gikuanan gi giaryahan bitaw kay bawal gyud na siya. So dili lang ko mo kuan, dili lang ta mo disagree kung sa yung mga bawal nila. So buhaton nato katong mga mga bawal nila, ayaw gyud to pag tumana kay lisod gyud na silang imong kalabanon. So Mao gyud gihapon na, no, ato ang kuan, atong mga routine sa atong kinabuhi, ana naman gyud na siya kay inadlaw nga mga buluhaton, ing-ana na gyud na siya, di na gyud na siya maka di na gyud nato na mailimod, no, di na nato na malikayan, ing-ana na gyud na, ing-ani na gyud na hantod mahuman ang atong ah, kontrata sa atoang trabaho. So pailob lang ta, mao lang gyud nay ato ang ato ang diskarte nung pailob lang kay although mga kuan lang sila, mga buutan man pud sila, wa gyud sila problema, no, sa sa kaon, pero wa lagi kay kuan, wa kay murag lahi ra gyud sa uban nga mga lugar, di ba? So kabalo na mo kung sa akong buot pasabot ha, lahi diri ah, sa Middle East ug lahi pud sa ubang mga lugar kay diri ah man gud grabe ka strikto kaayo ang palisiya nila, ilang government nila strikto kaayo. Naay ubang mga amo nga di gyud mo follow sa ilahang instruction or sa law nila, mutuis gyud sila. So tsamba na lang gyud nimo kung makaamo kag sama nako, buotan sila, wa po sila problema. So di kay mo dili ingon nga totally nga way problema, kana bang uh, mukuan na lang pud ka mo uh, what is called that, musabay sa agos, <laughs> di ba? Uh, sabayan mo na ng agos, musabay na lang gyud ta permi kay kung di ka mosabay na wa gyud ka, no? So ang ako ang gibuhat karon kini siya, kini mga nakita bitaw ko ano ni siya guys, kanang kana bang kahuman naman ang klase, no, bakasyon gid ni siya entero duha ka bulan bakasyon nila. So kining mga wa nay mga gamit diri ah, kay alimusong tan-awon, ako gid ni siyang kuanon, ako gid ni siyang kanang hipuson, ikargag mga silupin, ikarga og mga unsa-unsa dinha, unya itago. Kana nakita ninyo na ako ang gibutangan dinha ganiha, diha na ako na ginapangtago kay pan kanang alimusong lagi og na ako'y makita nga mga unsa-unsa dinha ah. Pangit kay tan-awon nga naay mga nag, pero sa ilaha okay ra nga diha ra nimo ipangbutang, pero ako di gid ko siya, dili gid ko pwede nga diha na ko na ipangbutang anang kabinet nga nagka kalayamukat na lang. So pwede gid nato na siya nga i kuan ba, i-recognize ba kay para maayo gid ang gama, di ba? Maayo ang looks niya, maayo ang iyang arrangement niya kumbaga ba. Kay kung di nimo tarungon, mura magkalain pud tan-awon, susama ra gud sa atong balay ug ang atong balay kalayamukat na, wa gyud lami tan-awon. So mo gid na, no, karon kay nahuman naman tag kuan, nakaligo na pud ta, no, mga apply ta ani. Mo ni akong gina-apply sa akong buhok ang Pantene. Pantene nga kuan nga cream, no, pang straighten sa buhok. Pero straight naman akong buhok, dili naman ta kung pwede mo kuan ani mo butang kay kuan man straight na lagi. So mubutang lang ta para humot pod atong buhok, para kanang ang imo li, ang imuhang pagligo ba dili useless, kana bang bag-o gyud kang ligo ba nga ma, mahumot humot gyud ang imuhang kuan, imuhang agi. <laughs> So ing ana, no, pagbutang, no, di wala gyud ko gabutang sa ako ang kanang sa ibabaw sa akong buhok. Kay uban sa buhok man ibutang, ako dili. Mo diha gyud ko i i-massage nako na siya sa scalp sa akong buhok, sa bagol-bagol ba, kay para kuan, para kadtong mga na hair falling mukuan to siya, maka-recover to siya, no. So ing ana pud na sa treatment sa buhok. So mogamit na pud ta aning kuan kay grabe kainit sa kalibutan, makapatay ang kainit. So sunblock cream mo na akong ginagamit daily gyud na siya. Daily ni siya nga akong ginagamit kay kuan gyud na siya, kanang useful kay sa akoa ba. Adto pud kog gawas, kanang usahay mahutdan kog pagkaon nako, kanang dili ingon kanang pagkaon bitaw, kana ra akong kinahanglanon ba nga kaunon ana ba. So mogawas pud ko, palit pud ko kay okay ra gyud ko diri, ah, wa may problema. Dili ko parehas sa uban nga kanang grabe ka kuan kay ilang mga amo, mga strikto kay mga strikta. So ako diri kaluy-an na pud sa Ginoo, okay ra pud ko. So natay mga kuan diri ano, atong ginapangbutang nga mga cream, like kanang cream inyo nakita karon, okay gid na siya, wala siya problema. Bisan pag init kaayo, kanang Nivea, oo, kanang Nivea okay pud na siya ibutang sa atong nawong kay mura siya serum gyud ang Nivea, nindot kaayo. Mo na akong ganahan nga magbutang-butang kog Nivea sa akong nawong. Unya kuan gyud siya, wa siya side effect, wa siya di dili siya kurat nga gamiton bisan pag kanang uh, init ang panahon. So wa gyud siya kurat. So ayaw gyud mo paggamit og mga uh, mga astringent kung kuan, kung tig-init kay mapagtong ang inyong nawong ha. Labi na tong sig gawas-gawas din ha. Kadtong gatrabaho sa gawas. Okay lang kung naa kay kuan. Okay lang kung mogamit kag panagsa. So kung kada gabii na lang ka dili ka gagamit ana, unya agoy Ginoo kong pagtong lagi imong nawong. Ako wa giundang sa nako, ah, nakapalit man ko pero giundang nako kay basig mapagtong akong nawong ba, mahadlok ko. Imbes kay pangit pa daan nga imong nawong, Napagtong nawa na unsa nay naong nimo ron. So kani gina-treatment pa nako na siya, padayon pa nako na gina-treatment kay kanang kanang dugay gid siya matanggal, no, kanang treatment kining pikas nako. So mo ni nang Nivea ang akong giingon sa inyo, nindot kay na siya kay serum ang dating. No, mo hamis kuan gyud siya, kanang hamis gyud siya sa akong nawong. So depende ra pud na sa inyong nawong, sa face ninyo, sa skin ninyo kung magka uyon ba, no. Wala na ko ni gi-recommend sa inyo ha. Depende ra kung makauyon ka. Ako maka nakauyon man gyud ko ani. Hamis gyud akong nawong. Sa una kay murag gaspang-gaspang akong nawong sa una. Karon nahamis-hamis na siya. Makita ninyo mura siyag serum gyud. Kanang kanang unsa na oy, kanang murag Korean serum bitaw. Nindot kaayo siya. Labi nag kanang <clears throat> kanang akong kanang padong naka matulog nya pagkabuntag ta tan-aw tan-aw nimo sa samin imong nawong. Nindot kaayo ang resulta, hamis gyud kaayo niya. Blooming ka pagkabuntag. So mao na akong ginagamit, no. Bisan pag kanang kuan, bisan pag kanang katabang ta diri sa laing lugar, ayaw pud pagkalimti imong kaugalingon. No, ayaw kalimti imong kaugalingon kay agugoy. Kalimtan gani nimo na, wa gyud ta ni ilisan ta sa atong mga banana. <laughs> Ilisan sa atong mga banana. Ay kamura oy. Wa ko'y bana. <laughs> Kuan ta ani, still single ah, still single ah. Why why sagabal sa kinabuhi? Ah, charot lang. So anyway, mo gyud atong kinabuhi, no. Such mo lagi ingon na such is life. Tama ba? Such is life. Mo lagi kinabuhi gyud nato. Literal, literal. Tarong ag pronounce oy, kana bitaw kana bitaw nabag-uhan na pud ta gamit og inani bitaw, mag-audio-audio na lang pud ta. Kanang mura bag unsa ba feeling nimo, mura kag gigukod. <laughs> Mura kag gigukod og kabayo nya. Feeling nimo murag di ka kaginhawa. Ana ba? No, ang uban easy-easy ra kaayo kay syempre daily nga ginagamit nila. So kita murag murag kuan ra, murag sa isa ka bulan murag kas-a ra na kuyawa oy. Sa isa ka bulan kas-a ra. <laughs> Unsa naman lang to. So paningkamutan nato, no, unya nangita gyud kog pamaagi nga unsay akong maayo nga himuon diri kay lisod gyud kaayo ko mag film film. Mao gyud nay pinakalisod gyud, no. So mangita kog paagi siguro ang ako ang i kuan diri ano kanang mga i-sharing nako ng about sa mga kuan nato, about sa atong mga O F W. So ang akong gibutang diri sa akong lips, no, kita mo aning Vaseline nga red uh, roses ang iyang kuan, uh, red roses, red roses tama ang iyang pangalan na Vaseline. Maayo ni siya sa lips kay dili gid na kung kuan imong lips kanang dili mag dili po siya magluspad kay pa ipapingki-pingki niya na imong lips.